Alam nyo ba kung bakit hindi nabubuo o tumutuloy ang bulaklak at bunga ng ating mga tanim? Hello mga ka-agri! Kung na-experience nyo na po magtanim, tapos ang dami namang bulaklak pero ayaw tumuloy ng mga bunga, makakatulong po yung information na ito. In this video, pag-uusapan po natin yung apat na dahilan. Una dyan yung lack of nutrients, pangalawa yung environmental factor, pangatlo yung human error, pang-apat yung lack of pollinators. Coming up. Number one reason ay yung lack of nutrients. Kung kulang po sa nutrient yung ating tanim, nagiging malnourished po ito. Kung malnourished na yung ating tanim, very susceptible sila sa stress. Konting hangin, konting ulan, konting init, konting lamig, affected na po yung ating tanim. So kapag ka nai-stress siya, lumilipat siya ngayon sa survival mode. So para makapag-survive yung ating tanim, kailangan niyang magbawas ng parte ng kanyang katawan. So ang unang ilalaglag niya talaga yung bulaklak kasi yan yung kanyang hindi naman kailangan. Kasi kakailanganin niya ng dahon para makaluto siya ng pagkain, kakailanganin niya ng ugat para makasipsip siya ng nutrients at tubig sa lupa. Ang pinaka-least o yung hindi niya kailangan ay yung mga bulaklak. Kaya nagkakaroon po tayo ng premature bud drop. Tanong, anong nutrient ang pwede natin ibigay para tumibay yung ating tanim? Actually, calcium po yung kailangan ng tanim para siya tumibay. Kaya sabi nga nila, yung calcium nakakatulong para patibayin yung kapit ng mga bulaklak. So in explanation doon, yung mas malalim na paliwanag, dahil po tumitibay yung ating tanim kasi itong calcium, siya lang po yung nutrient na nagpe-penetrate hanggang sa cellular level. So kumakapal po yung cell wall ng ating tanim kaya hindi po sila basta-basta nagkakasakit. Tumitibay yung kanilang resistensya. So kung matibay yung kanilang resistensya, less stress, so hindi niya ilalaglag yung kanyang mga bulaklak. Tanong, anong fertilizer ang mayaman sa calcium? Kung kayo po ay gumagamit ng chemical or inorganic fertilizer, pwede po kayong mag-apply ng calcium nitrate. Nabibili po yan sa AgriSupply. Kung kayo naman po ay nag-o-organic, pwede kayong mag-apply ng calcium phosphate or calcium carbonate. Yung calcium carbonate, gawa lang po yan sa mga seashells, yung mga shells. Mas magandang gamitin po yung sa tahong kasi madali siyang madurog. Ang gagawin po natin, iihaw natin siya pagka medyo nasusunog na, saka natin siya pupulbusin. So mag-ingat lang po kayo, gamit kayo ng mga protective equipment, ng goggles, kasi baka tumalsik po yung mga parte ng shells pagka dinudurog natin. Tapos gamit din kayo ng mask kasi baka masinghot nyo po yung mga alikabok ng mga shells. Sa pag-apply po nito, pwede natin siyang ibudbud dun sa paikot ng ating mga tanim. Yung calcium phosphate naman, gawa po siya sa balat ng itlog, mga buto ng hayop tulad ng sa manok, sa baka, sa baboy. Kung buto po yung gagamitin natin, pakukuluan nyo lang po siya para maalis yung mga karne-karne, tapos ibibilad natin sa araw para matuyo. Then pag natuyo na, iihawin natin siya, saka natin siya ilalagay sa suka. Kung balat naman po ng itlog yung gagamitin natin, isasangag natin siya hanggang sa maging golden brown. So pagka medyo brown na yung balat ng itlog, aalisin na natin sa apoy tapos palalamigin, then ilalagay na po dun sa suka. Ang ratio po niyan, one part ng eggshells or ng mga buto sa nine parts ng suka. Ang ibig sabihin po ng part, kung ano yung measurement na ginamit natin. Kung one cup ng eggshells, dapat nine cups ng suka. Kung ginamit nyo yung buto or yung eggshells ng one kilo, dapat nine kilos din ng suka. Kung ano po yung measurement. Pwede kayong magtimpla ng kilo-kilo, ng grams-grams. So, depende po sa inyo kung ano yung materials na available or gaano kadami yung gagawin ninyong calcium phosphate. Ang suka po na ginagamit natin dito ay yung natural. Pwede kayong gumamit ng sukang tuba, sukang Paombong, mga fruit vinegar, pwede po natin gamitin yon as long as natural siya. Kasi nga, pinopromote natin dito yung organic na pang-spray. So kapag ka nahalo na natin yung mga eggshells, yung mga buto sa suka, makikita po natin dyan magbababol. So dahan-dahan nang ini-extract yung mga nutrients, yung calcium particularly dun sa mga solid materials, yung ating shells, tsaka yung mga buto. So itatakpan lang natin, then ilalagay natin siya sa lugar na madilim, malamig at hindi nasisikatan ng araw para hindi masira yung ginagawa po nating solution. So ifo-ferment natin siya for thirty days. Sa paggamit po nito, twenty milliliters per liter of water. Pwede natin siya idilig sa mga tanim, pwede rin natin siya i-foliar feeding. I-spray natin sa mga dahon. Ang maganda po dito sa calcium phosphate, meron siyang phosphorus. Yung phosphorus, nakakatulong yan for root development, tapos nakakatulong din po ito sa pag-fruit set ng ating mga tanim. Meron po ako nakilalang isang farmer, ang ginagawa niya, ino-overdose niya po ng calcium yung kanyang mga tanim. So based dun sa kanyang result, sa kanyang experiment, na itaas niya ng three hundred percent yung kanyang production. Kasi nga, hindi po basta-basta nalalaglag yung mga bulaklak, tapos ang titibay ng kanyang tanim, kaya tumaas din yung kanyang production. Kung meron pa po kayong alam na sources ng calcium, i-share nyo naman po sa comment section para makatulong tayo sa iba. Number two reason ay yung environmental factor. Kapag ka extreme po yung temperature, sobrang lamig, sobrang init, dyan po nagkakaroon ng stress yung ating mga tanim, kaya nalalaglag yung mga bulaklak.
Pagdating po sa environmental factor, hindi po natin siya kontrolado. Minsan sobrang init, tagtuyo, El Nino, minsan naman sobrang lamig, tag-ulan, tagtubig, La Nina naman. So hindi natin makokontrol yung panahon. Ang pwede po natin gawin, patibayin natin yung ating tanim, mag-apply tayo ng calcium regularly, tapos maggawa tayo ng, uh, kanal para hindi po maipunan ng tubig yung ating pinagtataniman. Tapos pwede tayo mag-install ng rain shelter or ng shade net. Number three reason ay yung human error. Dito na po pumapasok yung over-fertilize. Kung kayo po ay gumagamit ng chemical or inorganic fertilizer, tapos napasobra yung pag-a-apply ninyo, pwede pong maapektuhan yung mga bulaklak ng inyong mga tanim. Bakit po siya nakakaapekto? Kasi yung mga design ng chemical fertilizer, ang ginagawa po niyan, pinapataba niya yung mga halaman. Kaya makikita po natin ang bilis po ng resulta, three to five days lang makikita na natin yung improvement sa ating mga tanim. Kaya kung bubumbahin nyo ng bubumbahin ng chemical fertilizer, malaki po yung epekto nun sa ating mga halaman. Sa organic fertilizer naman, walang issue ng overdose kasi nga, ang design nyo naman ng organic fertilizer, pinapataba niya po yung lupa. Tapos yung lupa na yung bahalang magpataba sa ating mga halaman. Kaya medyo mas matagal yung epekto niya compared sa mga chemical fertilizer. Kasama din po dito sa human error yung pag-a-apply natin ng mga insecticide, lalo na po yung mga matataas yung label ng insecticide. Tapos maling oras yung pag-spray natin, nag-spray tayo sa umaga. Pag nainitan po yung mga chemical na in-spray natin sa mga tanim, pwedeng masunog yung mga bulaklak. Kasama din po dito sa human error yung pagdidilig natin. Kung gumagamit po kayo ng hose, tapos ini-spray nyo yung tubig doon sa mga tanim, once na nabasa po yung mga bulaklak, lalo na yung mga bagong sibol, nasisira po yung pollen kaya hindi na nabubuo yung mga bulaklak. Kaya mas maganda kung magdidilig po tayo dun lang sa pinakapuno ng ating mga tanim para hindi po matalsikan ng tubig yung mga bulaklak. Number four reason ay yung lack of pollinators. Kung hindi po mapopollinate itong mga bulaklak na to, hindi po mabubuo, hindi siya magiging bunga. So kailangan natin ng mga pollinators tulad ng mga bubuyog, ng mga beneficial insects. Sila po kasi yung nakakapaglipat ng mga pollen galing sa lalaking bulaklak papunta sa babaeng bulaklak. Minsan dahil nag-spray tayo ng insecticide, pati po yung mga beneficial insects, yung mga pollinators, nadadamay. Kaya wala pong mga pollinators dun sa ating garden. Yan po yung disadvantage ng mga chemical spray, wala po silang pinipili. So, pwede po natin gawin ngayon, pwede tayong gumawa ng flower garden para magkaroon po ng natural insect attractant. Paramihin po natin yung mga beneficial insects sa ating garden para tumulong sa pag-pollinate ng ating mga bulaklak. Kung hindi naman po marami yung inyong tanim, pwede tayong mag-manual or hand pollination. Tayo mismo yung magpo-pollinate sa mga bulaklak para mabuo. By the way, magkaiba po pala yung lalaking bulaklak tsaka babaeng bulaklak ng cucurbits, pati ng mga solanaceous. Pag sinabi natin cucurbits, yan po yung mga pipino, ampalaya, pakwan, upo, kalabasa. Pag sinabi natin solanaceous, yan naman po yung mga talong, kamatis, sili, at mga peppers. May mga video na po tayo tungkol sa manual pollination. I-search nyo lang po sa YouTube or Facebook yung manual pollination Agri - nihan. Makikita nyo po yung mga videos na ginawa po natin. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!